Ayun na, wala na talaga ang Black Diamond. Tsaka yung Nursery Rojas. Ewan ko lang kung pwede pa ba pumasok dyan. Ayun oh. Kawawa, Timberland. Ubos na yung mga trail. Dati dyan, pasok papuntang Black Diamond yan dyan. Diretso-diretso. O kaya pag kumanan ka, papuntang Rojas, kabila naman papuntang Giant. Ikot yan dyan, ikot. Ngayon, wala na, kalbo na. Ganun talaga. Walang forever. Pero maganda sana dito sa Timberland mag ano eh, trail. Yung kabila niyan, makatagos na ng Montalban. <laughs> Malapit na, tatagos sa Montalban yan. <laughs> Ay nako. Good luck, guys.